Okay guys, here we go again, BoyKupz Show. So ang topic natin ngayon is bonsai uli na grapes kasi nagbunga uli siya. So ibig sabihin success pag-trim natin. Kung makapanood nyo sa una kong video, nag-harvest tayo, nag-trim. Ngayon naman, nagbunga uli after fifteen days. Oh, so meaning to say, tama yung ating pag-trim. So paano nangyari nagbunga siya uli? Ito, panoorin nyo!
Guys, ito yung unang video, nag-harvest tayo, September nine to. Kung mapapansin nyo kung uh, sino nakapanood dyan. At ito naman, September eighteen, pinakita ko kung paano ang tamang pag-trim. So, kalbong-kalbo yan.
Ngayon is September twenty-nine. Ito na, may bunga na siya. Bunga na yan, bulaklak na yan. Bilangin natin ang bunga. Isa, dalawa, so, tatlo, yun pa, apat, lima, anim, ayun ito, oh, walo, oh, siyam, ayun, sampo. Ang dami. So, bawat pinagputulan natin, namunga siya. So, ibig sabihin, tama yung pag-trim natin. Pangalawang bunga to. Kasi yung first na bunga is uh, na-harvest na natin. So, so success. Ayun lang. Uh, for the meantime, uh, abangan natin to, alagaan natin hanggang sa lumaki siya. Uh, I hope may natutunan kayo sa napatunayan ko na talagang legit yung pag-trim natin. So, tama kasi uh, resulta ito, nagbunga uli. Lang. Thank you very much.